Ang daming nagtatanong kung bakit hindi tumulong ang bansang Saudi Arabia sa mga Muslims country tulad ng Iran at Palestine. Halos araw-araw nila nakikita sa media ang mga Muslims sa Palestine at Iran ay patuloy binobomba ng U S at Israel. Akala mo ba kakampi ng Palestine ang lahat ng bansang Muslim? Pero bakit nga ba tahimik ang Saudi Arabia sa gulo laban sa Israel? Narito ang limang posibleng dahilan kung bakit hindi tumutulong ang Saudi Arabia sa Iran at Palestine laban sa Israel. one. Secret diplomacy at pakikipagkaibigan sa Israel. Unti-unti nang nagkakaroon ng diplomatikong ugnayan ang Saudi Arabia at Israel. Ang layunin? Ekonomiya, seguridad, at kapayapaan sa rehiyon. Ayaw na nilang maipit sa digmaan. two. Magkaribal ang Saudi at Iran. Hindi kakampi ng Saudi ang Iran. Magkaibang sekta ng Islam ang pinanghahawakan nila. Saudi, Sunni, Iran, Shia. May mga proxy war na sila sa Yemen at Syria. Kaya kahit pareho silang Muslim, hindi ibig sabihin ay magkaalyado sila. three. Sariling interes at ekonomiya. Sa halip na makisawsaw sa giyera, ang Saudi ay tutok sa Vision twenty thirty. Plano nilang gawing moderno ang bansa, palaguin ang turismo at makuha ang tiwala ng investors. Kapag pumasok sila sa gulo, lahat ng ito ay malalagay sa alanganin. four. Kaalyado ng Amerika. Ang Saudi ay malapit sa U S at alam natin na ang Amerika ay pangunahing kakampi ng Israel. Ayaw ng Saudi na sirain ang alyansa nila sa bansang nagbibigay sa kanila ng armas, proteksyon at suporta. five. Suporta sa Palestine, pero diplomatikong paraan. Hindi ibig sabihin ay wala silang pakialam. Ang Saudi ay nagbibigay ng donasyon at pampublikong suporta sa Palestine, pero hindi sila sinasabak sa digmaan. Mas gusto nila ang diplomasya kaysa gera. Ikaw, ano sa tingin mo? Dapat ba talagang makialam ang Saudi Arabia sa gulo ng Israel at Palestine? I-comment ang iyong opinion sa baba at huwag kalimutang i-like, follow at i-share ang video na ito kung nagustuhan mo ang ganitong kwento.